Hi Kabamba! Magandang buhay! Simple at napakadali lang ito lutuin, itong yellowfin tuna na sinaing. Pag ganitong klase ang ulam, ihanda mo na rin ang sinangag na kanin. Tara na't samahan mo ulit akong magluto dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Welcome ka ulit dito sa Bamba's Kitchen. Ito yung mga sangkap na aking gagamitin. Isang piraso na yellowfin tuna, higit kalahating kilo ito kabamba. Kalahating cup na dried na kamyas. Ito na pala yung bunga ng aming kamyas. Ito yung aking napatuyo nung isang linggo pa. Gagamit din ako dito ng bawang, sibuyas at luya. At itong taba ng baboy, balutak ang tawag namin dyan. Sa Tagalog naman, tampalin ang tawag nila. Dito naman sa aking palayok ay naglatag lang ako dito ng dahon ng saging. Masarap din naman talaga ang sinaing pag dito natin sa palayok niluluto. Nilatagan ko lang pala ito ng dahon ng saging para hindi magdikit yung mga ilalagay natin dito na sangkap. At itong dahon pala ng saging ay may dagdag aroma din dito sa ating lulutuin. Pagkalatag ko naman dito sa dahon ng saging ay nilagay ko na dito yung kalahati ng ating bawang, sibuyas at luya. Nilatag ko na rin dito yung balutak or itong tampalin or taba ng baboy. Kung wala naman kayong itong balutak ay pwede nyo naman gamitin yung pork belly, yung part ng taba. Nilatagan ko na rin ito ng kalahati nung ating dried na kamyas.
Yung kalahati naman nito ay ipaibabaw natin mamaya.
Tsaka ko naman sinalansan ng maayos itong aking nahiwa na yellowfin tuna. Kung wala naman kayong mabili o kaya makita na benta na tulingan ay pwedeng pwede rin itong yellowfin tuna na iluto sa ganito.
Tuna.
At pwede rin dito yung galunggong. Balutan nyo na lang ng dahon ng saging yung parte ng ulo ng galunggong o kaya tulingan. Yun yung ginagawa nila para hindi daw maghiwalay yung ulo sa katawan ng isda.
Da.
Pagkalagay ko pala dito sa isda ay nilagay ko na dito yung natitira pang kalahati ng ating bawang, sibuyas at luya. At itong dried na kamyas. At asin naman yung aking ilalagay dito na panimpla. Maglalagay rin ako dito ng kunting paminta. Lagyan nyo na rin ng gusto nyong pampalasa. Ako ay naglagay lang ako dito ng kunting bitchin. Yan naman ay optional lamang kabamba. Tansyahan na rin yung aking paglagay dito ng asin. Diyan naman tayong magaling na mga kusinera ang magtansya. Pwede nyo naman itong may adjust mamaya pag kumulo na. Tikman nyo na lang ito kabamba. Pagkalagay ko dito sa mga sangkap nito ay naglagay na rin ako dito ng tubig. Ito yung lutuin na napakadali lang gawin. Ang magpapatagal lang dito kabamba ay yung ating pagpapakulo. Tama, dahil pinakuluan ko lang ito ng isang oras. Nung unang kulo nito ay akin na itong pinahinaan ng apoy. Tama po, sa mahinang apoy lang natin lutuin pag kumulo na. Kaya inabot din ako dito ng pagluluto ng isang oras. Yan at naiga na yung sabaw nito. At talagang nagmamantika yung pinakailalim nito dahil sa nilagay nating taba ng baboy. Sa oras na ito ay pinatay ko naman na yung apoy ng aking kalan. Mas masarap ang sinaing pag kinabukasan mo na ito kinain. At masarap ito i-partner sa sinangag na kanin plus mainit na kape sa umaga. So ano pang hinihintay mo kabamba, magluto ka na rin ito, baka nag-crave ka bigla. Huwag mo palang kalimutang i-like and share itong video na to para mapanood din ng iba. Yan at luto na yung ating sinaing na yellowfin tuna. Salamat sa panonood kabamba. Hanggang sa muli!